Naninindigan si J. Reysul bilang isang testamento sa kapangyarihan ng mga pangarap at tiyaga. Bilang babaeng boses ng Black Eyed Peas, ang kanyang paglalakbay mula Laguna tungo sa pandaigdigang pagiging sikat ay walang kabuluhan. I chose Apple because my gut feeling was telling me. I thank God, ang dating tagapangulo ng FDCP na si Liza Diño Seguerra ay naninindigan laban sa cyber libel, nagsampa ng 78 bilang ng mga reklamo laban sa TE at iba pa. Bakit ko pinahihintulutan ang kanilang maling salaysay na maging katotohanan kung alam ko ang aking katotohanan? Tumanggi akong makisali sa paglilitis sa pamamagitan ng publisidad at sa pakikipaglaban sa marumi. Sa halip, inilalagay ko ang aking tiwala sa sistema ng hustisya at sa mga tamang channel nito. Ibinunyag ni Diño Seguerra ang walang humpay na pag-atake sa kanyang reputasyon sa pamamagitan ng serye ng mga malisyosong artikulo. Napagpasyahan kong lumaban at bawiin ang aking pangalan at reputasyon sa pamamagitan ng isang sistema na walang kinikilingan sa kanilang dakilang kapangyarihan at impluwensya. Si dating FDC Chairperson Liza Diño ay nagsampa ng apat na reklamo na kinasasangkutan ng 78 na bilang ng cyber libel laban sa Editor-in-Chief ng Philippine Entertainment Portal, PEP, PH, na si Joanne Maglipon at PEP PH News Editor at writer na si Rachel Shazon. Sa laban para sa katotohanan at hustisya, tumangging umatras si Liza Diño Seguerra. Manatiling nakatutok para sa mga update sa umuunlad na kwentong ito.